Praise the Lord. Hindi ko po masyadong pahabaan kasi mainit po dito sa labas, ano? Pero gusto ko sana intindihin nyo ang sulat sa Biblia. Hindi po ako magiging marites. Bawal yan. Ano po? Yan at saka ko lang i-elaborate yung biblical teaching. Marami pong makaka-ano dito. Basta unawahin nyo lang. Sabi po ni San Pablo, ano po nakakaalam kay San Pablo? Si Pablo po ay apostol ng mga Pilipino. Kasi ang Pilipino po, Gentile, hindi tayo Hudyo. Kaya tayo Pilipino, ang apostol natin ay si Pablo ayon sa Biblia. Kung naniniwala tayo kay Pablo, ito po ang utos niya sa mga taga-Manileño, Pilipino. Roma 13:1. Ang bawat tao dapat pasakop sa mga pinuno ng pamahalaan, sapagkat walang pamahalaan hindi mula sa Diyos, at ang Diyos ang nagtatag ng pamahalaang umiiral. Diyos. Kaya nga, ang lumalaban sa pamahalaan ay lumalaban sa itinalaga ng Diyos. Sila'y dapat na parusa. Tres. Ang pinuno ay hindi dapat katakutan ng taong gumagawa ng mabuti. Ang gumagawa lamang ng masama ang dapat matakot. Kung ayaw mong matakot sa mga namumuno, gumawa ka ng mabuti at pararangalan nila. 4. Sila'y lingkod ng Diyos sa ikabubuti mo. Kung gumagawa ka ng masama, dapat kang matakot dahil sila'y mga may kapangyarihan magparusa. Sila'y lingkod ng Diyos at nagpaparusa sa bawat gumagawa ng masama. Sino po ang chairman natin dito? Ano po sagot niyo? Ang Pablo sa atin, tayong mga tao dito, pasakop tayo sa pamahalaan. Ang pamahalaan dito sa Barangay 117 ay walang iba kundi ang ating Ama ng libreng serbisyo. Ang sabi ni Pablo, huwag kayong matakot sa kanya. Pero kung gumagawa kayo ng masama, naalala niyo si Mayor Lim ng araw? Oh, ano tanda niyo kay Mayor Lim? Kung hindi kayo makasunod sa Manila, magsilayas kayo dito. Di po ba? Ganon din po ang chairman. Ang sabi ni Pablo, sumunod tayo sa kanila. Sila po'y lingkod ng Diyos. Igalang niyo sila. Paano niyo sila igagalang? Halimbawa, cleanliness. Huwag na kayong magmarumi sa inyong kalsada. Kayo na lang po mismo ang maglinis. O, tama po yan. Kasi ang gusto ng ating chairman na si Joel, malinis ang kanyang bakuran. Kaya kayo mismo ang maglinis niyan. Hindi niyo na po hihintayin pa yung taga-paglinis. Kasi po yun ang batas eh. Una po ang batas ng Diyos, yan sumunod tayo sa batas ng tao. Sapagkat ang batas ng tao, ang Diyos ang nagtatag. At ang mga namumuno, sila po'y mga lingkod ng Diyos. Tandaan niyo po eto ha. Kahit masamang tao ang chairman, Diyos pa rin ang naglagay dyan. Dapat niyo siyang sundin kung ano yung mga ginagawa niya sa ikabubuti natin. Yung iba po, iba eh. Nanalo na nga, kontrabida pa sila. Huwag ganun. Mahalin po ninyo ang chairman. Yan ang nakalagay sa Biblia. Mahalin ang kapwa gaya ng pag-ibig sa inyong sarili. Kung mahal niyong sarili niyo, mahalin niyong higit ang namumuno sa inyo. Kita niyo po ang chairman dito. Ako, hindi ko po matagal na kaibigan niya, pero nakita ko na po kung gaano ko niya kayo minahal. Lahat ng kailangan niyo, ibinibigay niya. Kaya dapat pong sundin natin ang batas ng Diyos. Si Pablo po ay taong gaya natin. Itinalaga siya ni Jesus bilang maging ministro niya. Kaya yung salita ni Pablo ay galing sa Diyos. Bakit galing sa Diyos? Yung salita ni Jesus galing sa Diyos. John 12:49-50. Yung salita ni Jesus binigay kay Pablo. Yung salita ni Pablo, si Jesus ang nagsasalita para sa kanya.
Kaya gusto niyo ba magkaroon ng pamunuhang mapayapa, tahimik? Sundin niyo po ang batas ng Diyos. Yan po yung sinasabi nila, una ang Diyos. Sa inyong buhay, hindi ko po kayo inuutusan na huwag niyong susundin ang inyong obligasyon. Mas higit po sa lahat. Diyos muna po. Kung meron kayong pagmamahal sa Diyos, mahalin niyo po ang inyong chairman. O, anong gusto ng chairman? Cleanliness. O, nakita ko po nung araw dito, yung mga haso, tayo dito, tayo doon, nag-aamoy tayo ng aso kayo dito. Hindi po ba? Buti na lang meron po kayong kagalit chairman, ni Kagawad. Ayan. Siya pang cleanliness ng inyong lugar. Kagawad Garcia. Po, tandaan po natin, ako po hindi ko inuutosan. Lalong hindi ko kayo kinukomando. Gawin niyo po ang nararapat na ang Diyos ay maparangal. Sabi ni Apostol Pablo, Unang Korinto 6:19-20, hindi ninyo paghahari ang inyong mga katawan. Lahat ng katawan ng tao ay galing sa Diyos. Gamitin ninyo sa ikararangal ng Diyos. Kaya yung katawan po ninyo na galing sa Diyos, gamitin ninyo upang parangalan ang Diyos. Paano mo pararangalan ang Diyos? Mahalin niyo ang inyong chairman. Mahalin niyo ang mga kagawad. Mahalin niyo ang mga barangay tanod. Akala niyo po ba barangay tanod lang yan? May otoridad sila. Pwede niya kayong arestuhin. Pwede niya kayong ipakulong. Dahil sila po ay authority under ni chairman. Tandaan niyo po yan. Para maparangalan niyo ang Diyos, mahalin niyo po ang namumuno dito. Pagka lumabas kayo dito, mamahalin niyo rin yung mga namumuno sa ibang mga barangay. Kahit na sila po'y alam niyo may bakas sila sa kawalanghiyaan. Hindi pinag-uusapan kung walang hiya sila. Ang pinag-uusapan, yung batas. Anong batas? Mahalin niyo ang inyong kapwa gaya ng inyong pag-ibig sa inyong mga sarili. Mamahalin niyo po ba sila?
Kaya tayo po ay sumunod sa batas hanggang sa mataas na tungkulin mula sa Pangulo downward to barangay.
Opo. Siya nga po.
Kung sa buong Pilipinas may presidente, dito sa siyudad ng Maynila may mayor, dito po sa barangay meron kayong chairman.
Joel Gungon.
Tama?
Ama ng libreng serbisyo.
Ayan. Sana po meron kayong munting natutunan sa mensahe ng Biblia. Hindi ko po salita ito. Binasa ko lang. Kung galit kayo sa akin, huwag naman. Ano ba?
Hindi po.
<laughs> Kung tinamaan man kayo, kayo yan. Kayo yan.
Opo.
Pero sana makatulong po ang turo ni Apostol Pablo sa bawat isa sa atin. Lalo na kayong mga kabataan.
Amen.
Bata pa lang kayo, ano?
Amen.
Mag-aral kayong mabuti. Ang gusto ng inyong mga magulang, mag-aral.
Amen.
Kaya trabaho nyo, mag-aral lang.
Amen.
Wala nang iba. Okay ba yon mga student?
Amen. Amen.
Ang sabi ni Pablo, pag sinunod ninyo ang inyong magulang, ay merong kalakip na pangako. Ayun ang pangako. Wala pong nakalagay kung ano yung pangako. Pero sigurado, may pangako sa inyo ang Diyos. Amen ba mga bata, student?
Amen.
Ayan, sumagot po yung mga matatandang bata.
Amen. Amen.
<laughs> Sige po, ano, magandang magandang umaga po muli, ano? Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Kung gusto niyo mapanood ito, kung gusto niyo lang mapanood, pumunta na lang po sa YouTube, Manuel Bautista 8817. Mapapanood niyo pong lahat ito, ano? God bless us all.